Good morning! Karils, iwasan mo na ang mag-change name once na na-turn on mo na ang professional mode mo. Kasi oras na mag-change name ka, ganito ang mangyayari. Mawawala lahat ang pinaghirapan mo, lahat ng pinagpaguran mong performance sa dashboard mo, mag-back to zero lahat. Kaya kung may balak kang palitan ang pangalan mo sa Facebook, palitan mo na habang hindi mo pa na-turn on ang professional mode mo para hindi mawawala ang pinagpaguran mo at sayang naman. So, ito ang naging karanasan ni Baby Brills Journey, isang creator din, kung saan bago siya magpalit ng pangalan sa Facebook, halos kumpleto na niya ang criteria sa stream ads. Ang binubuo lang niya is yung sixty K minutes views. Pero makikita natin dito, nagmag-change siya ng name. Nawala lahat ang pinaghirapan niya, nag-back to zero ang dashboard niya. At pati yung setup ng stream ads niya ay nawala rin. So, dito sa convo namin ay sinabi niya ang nangyari sa account niya. Uh, at dito sa account niya ay makikita natin na malapit nga niya mabuo ang criteria para sa stream ads. Pero mula mag-change siya ng pangalan, makikita nga natin na nag-back to zero nga ang dashboard niya. Yeah. At hindi lang siya ang naka-experience nito. Pati rin sa Alice Mohar na isa ring creator. Parehas din na nag-back to zero din ang dashboard niya mula magpalit siya ng name. So, ito na lang ang tandaan natin. Kung gusto talaga natin magpalit ng pangalan sa Facebook, gawin na natin siya habang hindi pa natin nati-turn on ang ating professional mode. Dahil magba-back to zero lahat, once na mag-change name ka, kagaya din na ng pag-turn off sa professional mode. So, I hope this helps. Follow for more and thanks for watching.